Ayan. Nalagyan ko lang ng gamot. Sure ka na ayaw mo magpa-doktor? Just to check, just in case may infection to.
At, <laughs> sir, okay lang ako. Ang layo nito sa bituka, oh. Kaya ko pa yung sarili ko. Tsaka, di ba, nung huling beses na nandito po ako, eh, pinalayas ako nila Ma'am Margaret. Kaya, aalis na po ako.
Teka lang. Sa akin wala namang problema eh.
Eh, sir, baka mamaya po, pag dumating sila, eh, madagdagan pa yung bukol ko. Ayoko naman ng gulo, eh.
Wala sina Mama at Sir Gov. They have a meeting with some investors all the way from New York. Mamayang gabi pa sila dalaw.
Eh, di sige, sir. Umupo ka, may itatanong ako sa'yo.
Opo ako?
Mm. Oo. Yung itatanong ko, sir, eh, ba't ka ba naglalasing tas natutulog ka pa sa simbahan? May problema ka ba?
Niloko ako ni Venice. May iba siyang lalaki.
And honestly, I need someone else. Unless James is a good man. He's better than you.
Kaya pala nagbali yun eh. Kasi doon sila nagkita.
Ano? May kabit si Ma'am Venice?
I know. Mahirap paniwalaan, no? Pati ako, Tata. Hindi ko pa rin tanggap. Pero wala. Niloko niya ako. Pinagtanggol ko pa siya. Lalo na kina Mama at Sir Gov, kahit ako yung napapahamak. Pinaniwala niya sa akin na mahal niya ako. Gusto ko lang makasiguradong ako lang nasa buhay mo, na walang ibang lalaki dyan sa puso. And that you stay faithful and loyal to our marriage.
Of course. Ikaw lang mahal ko, Francis.
Pero yun pala, niloloko niya lang ako.
You know, I gave her a good life. Lahat ng mga gusto niya, mga luho niya, binigay ko yun sa kanya. Oh, loyal ako doon. Pero nagawa pa rin niyang saktan ako. Ano ang problema sa akin, Tata? Ano ba yung pagkukulang ko bilang isang asawa? Masama ba akong tao?
Hindi. Mabait ka kaya, kahit sa unting panahon na nakilala po kita eh, nakita ko yun sa'yo. Pero minsan ang sungit mo kasi, sir eh. Pero masungit ka nga ba talaga? Kasi ang nakikita ko sa'yo eh, mabuti ka naman tao. Mabuti kang anak, asawa, kapatid. Kaya huwag mo sisihin yung sarili mo. At minsan talaga, may mga bagay tungkol sa pag-ibig na mahirap ipaliwanag. At hindi naman natin pwedeng kontrolin kung ano yung gagawin at mararamdaman ng isang tao, di ba? Kaya wala kang kasalanan.
Hala, bumalik yung babaeng nagtitinda ng batchoy? Aba, kailangan malaman to ni Madam Vivian, lalo na ni Madam Bilis.
I just can't believe na nagawa niya yan sa akin. Kaya pala ang lamig-lamig niya sa akin eh. Because this whole time, niloloko niya lang ako.